For today's mini vlog, nag-request pala si Don Tony na gumawa daw ako ng salad at bagay daw sa kanyang lulutuin. Friday night na pala ito, tapos na yung kanyang trabaho. Kaya yan, pag Friday up to Sunday, hindi na niya ako pinapapwesto sa kitchen at the whole weekend ay siya na talaga lagi ang nagluluto. So pinagawa lang niya ako ng salad para lang daw mabilis. Medyo late na rin kami nag-prepare ng aming dinner at yung asawa ko, ang ugali niyan, pagkagaling ng trabaho, dumadiretso muna yun sa sala. Magkikwento, ikukuda-kuda sa akin kung ano yung mga pinagagawa niya dun sa office, sa trabaho niya. Ganun lang naman kung ano yung mga pinagagawa niyang activity sa trabaho. Dahil kami napapasarap na nga ang kwentuhan na hindi namin namamalayan ay late na pala. Eh di kaya man din kami dali-dali papunta ng kitchen para mag-prepare ng dinner. Dito sa Europe, pagpapasok ng summer season, nagbabago na rin yung kanilang oras. So, alas 9 na ng gabi, makikita mo sa labas, tirik na tirik pa rin ang araw, kaya hindi namin minsan namamalayan, eh magdi-dinner na pala kami, akala mo magtatanghalian pala. Kaya man din pag summer season dito, ay napaka-enjoy-enjoy namin, nalabas kami as possible, at namaigsi naman ang kanilang summer din eh. 4 to 5 months lamang, ay after nun, ay namang habang winter na naman. Kaya man din dito yung pag winter season na hindi rin kami masyado naglalabas ng bahay. At yung weather nga nila din ay paluka-luka. Ay imagine nyo baga naman sa isang araw, ay ang dami naman nilang weather. Sa umaga ay maaraw. At pagdating ng tanghali ay biglang maulan. Ay sa hapon naman ay makulimlim at may hangin. Ay talaga namang pag ang katawan mo din ay pahina-hina, ay madadali ka talaga ng trangkaso. Ay speaking of trangkaso man din, ay galing kami sa Pilipinas noong nakaraang buwan at doon nga ni sinelebrate ang second birthday at binyag ni Alessandra sa Pilipinas. Tapos pagbalik namin ito sa Netherlands, pagkalamig-lamig pa rin pala. Ay man din after 1 week pagkabalik namin, ay si Don Tony man din ay nilagnat rin ang kaso si Kuya. Ay 2 weeks na hanggang ngayon ay masama pa rin ang pakiramdam. At kami rin man din mag-ina ay sinipon-sipon din, ay buti nga nit nawala agad. Akala ko nga ni matuloy yung sipon ko sa trangkaso, eh buti nga nit nawala. Eh mahirap na pag ako nagkatrangkaso, eh walang magalaw din sa bahay. Ay, ang dami ko na naman kuda, kaya nadulaan ako sa salad, kung saan ako napunta. Ay, ari, balik tayo sa salad ko. After kong gumawa na rin dressing, ayan, oh, nilahok ko na din sa magulay. Maya-maya, halu-haluin ko na lang iri. After kong gumawa ng salad, ayan, malapit na bang maluto na yung kanyang inagawang hamburger. Mga ilang minuto na laang yan, eh, makain na rin naman kami. Usually talaga pag Friday night, sa labas talaga kami niya naga-dinner. At palibasa nga ni pag weekdays, anong dalang naman namin magkita? Anong aga naman yung umalis? Alas 6 pa lang ng umaga, ay nakaalis na yun ng bahay. Pag namamaawi na yung galing ng trabaho, ay gabing-gabi na rin naman. Ay pag ganitong masama pa ang pakiramdam ni Don Tony, di sa bahay muna lang kami nag-date-date. Saturday morning na nga ito at maagang nagising si Don Tony para mag-prepare ng aming breakfast. At may apuntahan din nga ni kami. Morning person talaga yan si Tony. Kung ako maagang magising, mas maaga nagigising yan. Ay 4:30 pala na madaling araw na alimpungatan ko. Ay gising na pala si Tony. Ay nandula naman siya sa kama, nakahiga. Tapos naglalaro siya dun sa kanyang iPad.
7:30, bababa naman na yan para mag-start na magluto ng aming breakfast. Sabi ko man din, ako na lang ang galuto ng aming breakfast at masama pa nga ang kanyang pakiramdam. Ang sabi baga naman sa akin ay hindi man excuse yun. Basta daw Saturday and Sunday, eh siya daw talaga ang hari ng kusina kaya wag daw ako mangingialam. Mag-video-video lang daw ako at yun ang aking daw trabaho. Sobrang arte lang nga talaga mag-prepare ng breakfast niyang asawa ko yan. Minsan ako lang naiinip ay. Eh, pero sa totoo lang naman talaga, ay namang sarap naman talaga magluto niyang asawa ko. Pag weekend talaga yung paborito namin mag-asawa kasi habang kumakain kami niyan, diyan kami nagkukwentuhan, pinag-uusapan pa namin yung mga gagawin namin sa future, at kung ano-ano pa, basta may papagkwentuhan lang kami. So after namin kumain ng salty food, ayan, nag-prepare naman ng coffee at of course hindi mawawala sa pagkainan ng mga Italiano ang sweet breads, yan kasi ang kanilang usual breakfast. Ang plan talaga namin for today, ilalabas namin si Alessandra dun sa mini farm. Eh kaso tinan nyo naman ang weather, ito na naman, maghapon na namang umuulan. Kaya tama lang yung desisyon namin na hindi na tumuloy today. At hindi pa rin naman 100% okay ang pakiramdam ni Tony. At nung magbandang 2:00 nga yan, nag-start na siyang gumawa ng pizza. Usually naman pag Sabado at Linggo, gumagawa talaga yan ng pizza. Depende kung ano yung trip niya. Pag Italiano talaga ang iyong asawa, ay mapupurga ka kakakain ng pizza at saka pasta. Ay sira man din ang diet. Ay sasarap naman magluto. Ay talagang mapapakain ka naman ng marami. At yung palang pizza, hindi basta-basta lang pala dinabake yan. Maproseso pala yan. Kung yung traditional way daw talaga ng pagluluto ng pizza ay talaga na mga abutin ka daw ng isang araw. Itong inagawa niyang pizza ay pang-amin lamang. Pero sabi niya kung ito daw ay talaga ay pang-business, ay maproseso. Pero ito daw yung pinakang easy way kung paano gumawa ng pizza. Ah, sabi ko easy way na pala yun. Natingnan-tingnan ko ay maproseso na din ay. Ah, hindi pala nga biro din magawa ng pizza. Tapos na-interview ko yung asawa ko habang nagagawa. Sabi ko, saan ba gaya nag-originate? Sabi niya sa Napoli daw. Eh nung nakasalang naman din sa oven yung pizza, ay panay ang silip ko. Anong bango naman ang amoy? Ako'y nagugutom na agad. Tatlong flavor pala ng pizza yung ginawa ng asawa ko. Yung una ay pizza with tuna, yung isa naman ay pizza with carciofi, at yung huli naman ay pizza with salami. At after nga namin mag-dinner, sabi sa akin ni Alessandra, let's go upstairs mama, I want to brush my teeth. At yan, after niya magpa-toothbrush, diretso naman kami dun sa shower. Naku, dyan kami nagtatagal mag-ina kasi meron kaming chismisan portion, meron kami mga playtime portion pa. Kaya naman bago matapos ang araw ay talaga naman Pagoda Philippines na ang modern ninyo. So after ko namang intindihin yung mag-ama, ay of course, me time naman. Salamat naman sa aking mag-ama at pag me time ko na, hindi na nila ako inaabala. So yun lang for today's mini vlog. Sana inyo pong nagustuhan. Thank you for watching. We love you. Mwah mwah!